Ano rin? Iba't ibang brand.
Sa ayun, pa salamin.
Okay. Kita dyan, supunasan ko.
Teka lang pare.
Ah, mga skincare lang.
Sa akin, dito yung skincare.
Skincare din ako. Sabon nga doon. Safeguard. Tapos kalamansi.
Yan, may remover naman yan.
Maghilamos ka lang pag ayaw matanggal.
Eh, tama na.
Gogo, puti.
Pera mo, hindi na nakatapos sa'yo.
Maputi. Hindi, gawa ng sobrang init, something na something.
Kaya nga eh.
Siyempre.
Piniripon ko.
Pogi! Nakakasuka.
Ibang pakikita. Alam mo naman.
Hindi mo ako dalawa.
Nanonood kayo.
Dalawa?
Ano to? Ito ko ng iyo eh.
Ang tanong, kung pantay na daw yung mukha.
Yung kulay.
Putang ina mo! Ang tinatanong mo dyan?
Yung kulay.
Ang puti. Puta, ang puti pa rin eh. Ay, kasi ko siya maayos.
Okay na!
Puta. Puti pa rin. Kahit sa leeg meron, toyet. Ang puti.
Ganto, akin hap-hap lang ang puti. Okay na!
Okay na yan.
Eh, buksan mo, ate, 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 ate.
May pinirap na tanga.
Hoy, ate, ate, bigyan niyo ako lang.
Tinapo na?
Tanga.
Tanga na rin.
Tanga ka. Mabubusong ka niyan, Totoy.
Ito, kakainin pa yan?
Ba, ito yung labas lang naman ang madumi.
Tara, picture na tayo. <laughs> Tara, picture tayo para mga clown.
Diba, diba, diba?
Tinanong pa.
Umuwi na ka.
Ano mo kasi yan?
Hindi ka yung phone.
Ay,
Hindi ka yun.
nahihirapan na.
Ha?
Nakapagod naman talaga ganyan.
Okay na.
Bakit mo?
Mahilig
Oo, ay, pag di pa umuwi.
Bakit nga na?
Mukha ka ng siopaw!
Ito, pwede na.
Alam niyo ano, yung bata sa Sadako?
Umuwi na ba? Ha?
Hindi pa, naka ano?
Oh. Wala, hindi ko makauwi na. Huwag ka.
Sa tabihan.
Ha?
Di ba mga TikTok yung kinuha mong mga sunblock? Ang tanga mo.
Ah, original na belo yan?
Ka original yung kanya, 500 daw.
Dahil 500 lang, original na. Brand new lang. Nahangin ko ba?
Makabili nga ng san.
Pilapil ah. Kapal na sa'yo, tanga.
Lumapit ka doon. Lumapit ka na doon sa may sulok nga.
<laughs>
May buhok na. Libre ng buhok.
Ay, panig daw ulam si Marinel. Pahing daw pagkain. Si Marinel. Nagkat sa GC, oh.
Ah, na-order nga kami.
Select ko nga yung picture mo, nakain kayo doon.
Hindi kami nakain.
Hindi ba ga?
Na-order ako.
Ah, murder?
Wow, ano, okay, pa na. Ah, basa naman niya.
Tama pa yung akin. Ha? Tama pa yung akin.
Ano?
Mukha. Mukha pala mukha.
Ba't may ilaw kasi to?
Ba't di yan? Ano ka? Tinglagay yan sa akin?
Ba't kasi may ilaw to? Putang ina to nga, Ayid.
Nandun pala, nakita ko. Ayun, oh. Okay ka na, babe? Yung oras na, Gar. Merong iPhone yan.
To Ayid.
Ang papangit natin ni putang ina.
Tingin, tingin. Tingin.
Yan.
Wait lang. Ba't pogi, pogi, pogi.
Wait lang. Okay na, okay na, okay na.
Wait lang. Ba't pogi, pogi tayo? Game.
Yeah.
Mga picture na ba ka?
Tanga okay na nga eh.
Yes, tayo, tayo.
Isa pa. Waki, waki.
Ano?
Waki naman, nakawaki.
Pati nga.
Puro kasi naka-sunblock, naka-sunscreen tayo.
Ano naman yung magsiswimming eh?
Wala ka. Meron ba ka tayo?
Nakawaki naman pre, nakawaki.
No!
Pangit.
Send mo sa akin lahat ha, kahit anong ano.
Mamaya pag tayo, ano, bleach na.
Hindi, pag tayo uwi na.
Ano?
Ang gulo na ng buhok mo eh. Kulot ka ba ga? Kulot yan?
Kulot naman talaga yun.
Magkano ka mag-conditioner? Tuwid yan. Ganito mo lang sa ganito.
So, hindi na yan kaya. Ano ko?
Kaya pa yung conditioner? Tang,
Ano na yan, ang tawag nun yung plancha na. Pa-plancha na yan.
conditioner lang yan, pre.
Tawag hindi. Natural ba kasi na ganyan ka lang talaga?
Sabay
Natural yan? Hindi kaya yan.
shampoo mo, dab. Sabay shampoo mo, dab.
Ano yung straight ang buhok mo dati? Hindi. Hindi kaya ng conditioner yan. Plancha na yan.
Eh, tanga ka, kaya pa.
Natural eh.
Kaya pa yan.
Ayoko na straight. Lalo akong gagawa po pag straight.
Oh, ayaw mo nun?
Ako tas pogi.
Tapon ko to.
Huwag, pre.
Pero huwag pre.
Pinapalagan ko ang aking bagay.
Hindi, itapon mo na yung cellphone daw, huwag yan.
Huwag lang yan. Pinapalagan ko ang aking bagay.
Meow! Tatawag ako. Nagbibisik-bisik yung babae. Meow!
Mapangipo kaya ba?
Makapanghipo daw mamaya.
No. Pasimple lang. Ay, sorry.
Bye.
Ay, sorry po. Utay pala na ako na. Meron mo na ako supply.
Para may plano na ako ah.
Ito na, ganito na ba ang brightness niya yan?
Mali ko diyan.
Ba't kasi naka-flashlight yan? Lalong ano yan.
Kaya to cellphone. Ha?
Paring Ariel.
Kanina?
Yung mga tubig sa ano ko.
Kaya cellphone to.
Kaya yun.
Kaya yun?
Oo.
Gusto mo tapon natin ha?
Go!
Go!
Tapon mo, wala akong pake. Wala yung suklay.
<laughs> Pipito na yan, Gar. Tamo.
Hindi, wala pa. 12:20 dapat. Something na naman yan eh, may matay ka na diya.
Ayoko na.
Ba't tama na eh?
Hindi, alalay na lang tayo. Alalay na lang.
Hindi, basta ako yung nakapagawa na, perfect score na ako.
Kahit ako yung mga 85.
Oh, gago, FT.
Bakit to ano? Ah.
Ayun, ayaw kong bigyan ng pagkain.
Wala, ayaw niyo kaming bigyan.
Kain lang ako.
Wala, wala.
Kasi rin pa nakain si na Gerald. Nakain si na Gerald.
Hindi ka nagbinalot?
Pre! Time slap, oh.
Slow.